Hi guys! Buksan natin ang ating dumating na parcel ngayon galing sa J N T na in-order ko sa TikTok Shop. Dalawang order ko ito guys. Buksan natin. Ito ay order ng anak ko para sa kanyang Christmas party. At saka itong dress na susuotin ko din. Yan guys, buksan natin. Wow, ang ganda niya. Mura lang sa TikTok Shop guys. Dress na siya, long dress. Maganda yung tela guys. Kasama na shipping fee ay two hundred forty-four. Yan, may tali yan siya guys. Ganda ng dress. Mahaba. Tsaka maganda yung tela, makapal. Pwede. Ito naman ay para sa anak ko guys. Para sa kanyang Christmas party. Ngayong Friday. Meron silang Christmas party sa school. Simpleng dress lang ito guys. Ito ay gusto niya talagang i-order kasi nagustuhan niya yung design. Pangdalaga. White siya guys. Yan. Ganda. Nice. Ito ay tali sa likod. Napakamura lang guys umorder sa TikTok Shop. Kasama na shipping fee two hundred twenty guys. two hundred twenty lang. Murang-mura. Itong dalawang dress na to ay nabayaran ko ng four hundred sixty-eight lahat. Galing sa TikTok Shop na maraming mura ngayon dahil malapit na ang Pasko. Marami silang sale. Bawat damit, itong nab-, nabili ko sa TikTok Shop ay one hundred lang, one hundred plus. one twenty, one forty. Yan, mura lang, affordable sa ating mga mamis.
Yan. Tali siya sa likod guys. Uso ngayon sa mga teenager. Ang ganda ng dress. Ang ganda rin yung tela. Tama lang to sa anak ko. Grade four pero matangkad na bata yan. Tamang-tama kay Cheska. White dress. Tapos meron na siyang boots na na-order nung isang linggo. Partner nito. Yan. Ganda niya guys. Kaya order na rin kayo sa TikTok shop. Huh? And guys, thank you for watching. Sana nagustuhan nyo ang aking pag-o-open ng parcel ko. Salamat sa panonood. Salamat sa mga suporta sa aking mga video. God bless us all. Bye-bye. I love you guys.